Gaano kainit ang eksena mo kay Nico?
Ay, sobrang init po. <laughs> Sobrang kaabang-abang po talaga siya.
Pap
Ah, from from boring housewife to ano, to wild.
Bakit pa mm.
Hindi naman siyang wild personality, but from boring sex scene to wild sex scene. <chuckles>
Talaga? Pe ah, anong tawag dito, first time mong nakasama si Nico?
Opo. Opo.
Ah, hindi ka ba na-shock sa sa love scene ninyo?
Ah Hindi naman, charis.
Bak- bakit parang may charis pa?
<laughs>
Bakit parang may may charis pa?
Ay, hindi naman po, pero me- medyo ano naman talaga siya, mero medyo medyo shocking po yung ano niya, pero masaya. <chuckles>
Ano yung shocking sa kay Nico, may nakita ka bang kashock-shock sa parte ng katawan ni Nico?
Ay, napaka napaka-hot po ni Nico. <laughs>
Anong part anong parte ng katawan ni Nico ang hot?
Ano po?
Anong parte ng katawan ni Nico ang hot?
Ang pinaka-hot sa katawan niya? <laughs>
Oo. Yes.
<chuckles> Yung ano po siguro, ah yung chest.
Mm.
Siguro, opo.
May nak- may nakita ka bang medyo nagpa- nagpagulat sa'yo sa sa katawan ni Nico? Kasi alam ko si Nico pwede siyang hindi naka-plaster. Mer- may nakita ka bang shocking sa katawan ni Nico na nagpa- "Ay, ganun pala yun."
Actually po, ah, meron naman po siyang plaster, meron po. And hindi ko po alam, hindi ko po tinignan.
<laughs>